Kaya nga namin sinasabi, ah, not all followers are voters. Kasi nakita natin sa twenty twenty-two, ah, dahil may pandemya, lahat tayo mag-social media.
Mhm.
So, lahat nagpuntahan sa social media, pataasan ng followers. Ah, dun namin meron kaming isang inanalyze at, ah, kinuha kami, "Tingnan mo nga kung tama 'yan, mananalo ba ako dahil ang followers niya isang milyon na." Eh,
Hmm.
Mm.
tumatakbo siya bilang congressman, so kailangan mo lang two hundred fifty thousand 'di ba?
Mm. Yes, ah,
Or
Hmm.
oo.
kalahati ng two hundred fifty thousand, one hundred twenty-five, one hundred thousand.
Mm.
Sabi ko pa "Bakit ho kayo nag one million?" Eh, 'di ba ganyan sa sa social media? Wala silang sense na ang followers does not equate to voter.
Does not equate votes, opo.
Mhm.
Oo, kasi pwedeng follower ka tapos tinanong ko, "Anong ginawa niyo para kayo ma- naka isang milyon?" Ay nagpa-raffle daw siya.
Mm. Oo, sumayaw, oo naman,
Tapos sabi ko, "Anong
<laughs>
oo.
nangyari?" Aba'y dumami Malou, pagkatapos unti-unting nawawala.
<laughs>
Wala na. <chuckles>
'Di ba 'pag nag-raffle ka ang behavior sa social media kukuyugin ka, pagkatapos ng raffle lilipat naman sa ibang kandidato.
Tinigil. Oo. 'Yan.
Kaya kung titingnan mo
Mhm.
'Yon, oo.
yung twenty twenty-two ang daming nag-peak ng followers, pero hindi nanalo. Kasi
Mm.
Hmm.
nga yun ang parati nga naming sinasabi, ang audience mo dapat botante, hindi follower sa social media.
Mm.
Kasi naging
Mm.
Mhm.
propaganda yun, eh, 'pag one million followers ko mayabang ako, mananalo ako.
Mhm.
Pero, oh, ama kailangan mo lang one hundred thousand. Kaya nga may may
Oo.
Mhm.
isang kandidato 'no Na sigurado.
Na na siguradong boto, opo.
Merong isang kandidato may twenty-three million daw siyang followers.
Oo.
Oh, 'di ang sabi ko, "Oh, eh, di hindi ka na mangampanya, panalo ka na."
'Yan, oo. Oo,
Mhm.
Eh, talaga Malou sabing gano'n.
pangulo na 'yun.
Sabi ko, ah, si biro mo sixty-six million ang botante, may twenty-three million ka.
<laughs> Oo, twenty-two million, oo nga, eh,
<laughs>
Sabi ko, "Magna-number one ka."
pampangulo na 'yan.
'Di tuwang-tuwa, tapos sabi ko, "Hindi nambobola lang ako pero pwede ba <unintelligible> ilan ang botante talaga?"
Oo. Oo. <laughs> Ah.